Kag sa numero uno sa mga balita subong adlaw. B T A O head nga si Patrick Lacson handa nga atubangon ang reklamo sang isa ka modern jeepney operator. Ini may angot sa pag-tow kag pag-impound sa walo ka mga modern jeepneys nga ginaligar ginpangkarnap. May report si Nico Delfin.
Sang Sabado, gingawad sang katapo sang Churet Corporation ang walo ka mga modernized units nga na-tow kag napang-impound sa Bacolod Traffic Authority Office bangod sang illegal parking kag wala business permits. Pero ang kampo ni Philip Burata nga among nagasublease kag nagadumala sa mga buses ang magapasaka sang reklamo angot sa napatuman nga operasyon. Nanindugan si B T A O head Patrick Lacson nga legal ang ila pag-akto sa mga ginakabig colorum units nga ginaligar kabahin sang kwarenta y kwatro ka mga carnap vehicles.
I find it absurd and, and really uh, daw ka irrelevant sa ilang kong uh, statement kung ma-file sila kaso sa akon kay hindi sila in the first place ang tag-iya sa ini nga mga unit. So for me, tapos na istorya. But I will face it. I will face them in court anywhere, anytime. Like nahadlok ko tindugan ko man ang inobra ko.
Ang tagdumalahan sang Churet Corporation nagsiling nga silang legal nga nagapanag-iya sa mga bus units. Nakapasaka na sila sang kaso kay Burata angot sa thirty-eight counts of carnapping. Magluwas diri ang kaso nga qualified theft bahin sa kapaslawan ni Burata nga magremit sang kapin twenty million pesos nga income sang korporasyon.
Nag-create man sila ya sang ila corporation, separate from Churet Corporation. But wala nag-prosper ang ila yung nga corporation nga gin-create. That is why nag-ayo lang gid siya kay Ma'am Cora, no, to join Corp- uh, Churet Corporation. Actually, isa lang gid ang iya nga franchise sa traditional nga jeepney nga gin-assign in favor of the corporation.
Gintinguhaan sang Digicast Negros nga makuha ang bahin ni Burata angot diri, pero nagpamalibad magpa-interview ang iya nga abogado. Si Burata ang una na nga nagpalabot sadto sang reklamo sa Konseho kag Kongreso angot sa ginkabig irregularidad sa ginapatuman nga Jeepney Modernization Program. Pero ginsiling sang pamunuan sang Churet nga wala sang problema ang nasuguran nga programa kundi ang pagdumala ni Burata sa mga modernized jeepney units nga gintugyan sa iya. Nico Delfin para sa Digicast Negros.